Alright mga idol, for today's video ay magpapaksiw tayo ng gulyasan mga idol. Unahin lang natin ang ating hiniwa-hiwa na luya, iilalim natin mga idol. Ayan. Pang ilalim natin ang luya, tapos lalagyan natin ng sibuyas mga idol. Ayan. At lalagyan na rin natin mga idol ng bawang. Alright mga idol, ayan. Lagay na rin natin idol yung ating uh, taba ng baboy. Ayan, pinaksiw na gulyasan with taba ng baboy ang ating lulutuin ngayon mga idol. Ngayon, ilalagay na natin yung ating isda. Ayan yung ating gulyasan mga idol. Parang anim na hiwa lang ito. Anim o lima. Ayan mga idol, oh. Lima, limang hiwa. Kasama na yung kabak na ulo. Ngayon, lalagyan natin mga idol ng pinatuyong kalamyas. Ayan, sa ibang lugar mga idol, pag nagpapaksiw, ang nilalagay ay sariwang kalamyas. Dito naman sa parteng Quezon, ito yung mga tuyo na kalamyas. So ilalagay na rin natin mga idol itong ating green chili. Hiniwa-hiwa ko rin lang yan para dumami mga idol at napakamahal naman ng siling green. Lagyan na rin natin mga idol ng pulang sili, yung siling labuyo. Ilagay na rin natin mga idol yung natitira nating sangkap. Yan, bawang, uh, luya at saka sibuyas. Ayan mga idol. So ngayon mga idol, ilalagay na rin natin yung natitira nating uh, taba ng karne ng baboy. Diyan na natin sa ibabaw ilalagay mga idol. Yan ang ating recipe ngayon. Simpleng luto lang ito mga idol. Pinaksiw na gulyasan with taba ng karne ng baboy. Ngayon may natitira pa tayong isang supot na uh, pinatuyong kalamyas. Yan na rin lalagay natin sa ibabaw. Alright mga idol, magandang araw sa atin lahat. Ngayon, lagyan na natin ng bitsin. Ayan. Ngayon, ilalagay na rin natin mga idol yung ating paminta. Yan, tatlong plastic ng paminta yan. Yung sachet lang yan mga idol. At lalagyan na rin natin mga idol ng patis. Ito yung pampalat natin. Hindi muna tayo maglalagay ng asin. Ang patis muna. Tapos lalagyan na rin natin ng suka. Pampaasim. Ayan mga idol. Ngayon lagyan na rin natin ng isang tasang tubig. Alright. So ngayon takpan na natin mga idol. At atin na ito isasalang sa mahiwagang kalan natin. Ang gatong ay uling. Alright. Magandang umaga at magandang araw sa atin lahat mga idol. So yan, after twenty minutes, ayan na mga idol, kumulo na siya. Pero marami pang sabaw yan mga idol. Titikman muna natin kung tama ang atin lasa o magdadagdag pa tayo ng pampaalat. Medyo matabang mga idol yung atin ano, paksiw, di lalagyan muna natin ng kunting asin. Ayan mga idol. Takpan ulit natin mga idol at atin itong papalambutin ng mga isang oras. So ayan mga idol, oh, after forty minutes, ayan na yung atin pinaksiw na gulyasan mga idol. Malambot na malambot na yan. Tikman muna natin mga idol. Okay na ang lasa natin ng ating pinaksiw mga idol. Ayos na.
Ngayon, ilagay na natin yung ating okra. Yan ang tinatawag mga idol na sapawan natin ng gulay. Yan ang naisip kong isapaw, yung okra. Kasi medyo mura-mura ang talong kasi ngayon at saka ampalaya mahal. Takpan natin muna idol at para maluto ang ating okra na sinapaw. Alright mga idol, after five minutes, ayan na yung ating pinaksiw mga idol. Oh. Naglalangis-langis na yung ating, ating sabaw mga idol. Oh. Yan. Luto na yan mga idol, yung ating pinaksiw. Ayan na. Oh. Maraming maraming salamat mga idol. Kung nagustuhan nyo yung ating video na to ay pakishare na lang, pakilike at pakicomment. Magandang araw sa atin lahat.